Ay, pisan! Ay, laki oh! <laughs> Bumita lang! <laughs> Oh, pison! Pison! Uy! Wow, ayun po, ayun!
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Good morning po, good morning. Um, maligayang Pasko at manigong bagong taon po sa inyo. Ito po, nagbalik po, nagbalik po kami ni Mang Ed po dito. Talaga pong wala po dito na pwesto kasi may init nga po, pero ngayon po mukhang alanganin po kami sa pwesto namin at nagdidilim mo. Ito, nagsiset up pa lang ho tayo. Tinanghali po tayo eh ng dating ho eh. Pero si Mang Ed nauna po dito, may nahuli na po. May nahuli pa ho, RESBAK kami dito. Talaga pong ano dito, iba po dito. Kaya po maliga, ah, magandang umaga po. Ito, RESBAK po kami ng senior citizen na si Mang Ed po. May nahuli na naman, oh, yun po si Mang Ed. May nahuli na naman, pigeon! Si Mang Ed, ang galing po talaga. Wow! Malaki-laki na po yan ah. Ang bango po ng ano nyo, ng pain nyo. Parang nilagay. May ma... Ah! Diyan nyo po ginawa? May magic sarap po siguro. Galing po ni Mang Ed, oh. May kahuli na naman, guys. Kaya po, eto, wala akong napwesto talaga dito. Dalawa lang ho kami ni Mang Ed. Sarap po. Sarap po dito. Kaya po, ano eh, nagbalik ko kami dito. Hindi ho, hindi ho masyadong maingay. Dito, dito naman po ako, sa, nakatapat ho, sa may tawiran po, eh, tawiran po ng papuntang Buayang Bato. Ayan po. Diyan po, ayan. Dito naman po. Kaya po, eto, nawili ho. Nakakita po ng spot na pwede pong balik-balikan.
Katulad yun, si Mang Ed, may huli ho na kagad. Wow! Sana ako din po. Ito, nag-set up po lang ho tayo eh. Ayun oh, si Mang Ed, may huli na naman si Mang Ed oh. Hindi ho tayo makaano kasi meron na nakapwesto si Jumbarba at saka si Erwin Lunasco po eh. Ayun po, oh, yun. Swerte talaga ng senior na yun oh. <laughs> Swerte! Buenas! Kahapon, puro inakay na huli ko.
Kahapon.
Sa kanya inahin.
Kahapon.
Oo. Galing naman, galing naman ni Mang Ed.
Dito meron, no? Oo.
Guys, nakakaapat na po si Mang Ed oh. Kami oh, wala pa. Si Mang Ed, apat na. Nakawala pa ho yung isa. Swerte ho, talagang sa setup po ng kakatalo. Dito, dito na nga lang ho kami sa may tawiran no, ng papuntang Buayang Bato. Dito lang po kami. Si Mang Ed po, apat na po. Apat, apat, apat na piraso. Galing. Kami wala pa. <laughs> Ay, maghihintay na lang ho tayo. Si John, oh, galing. Galing. Uy. Galing, galing ni John. Wow, ayun po, ayun. Ayun. Akin to eh, huli ko. <laughs> Yung sa akin nakawala eh. Sayang. Ayan po ang huli ni John Barba, oy. Okay, okay. Oy, gusto ma... Oy, oy, oy. Picture, picture, picture. Baka makala pa. Sana, sasang mo na sa may bunganga. Yan. Yan.
Yan, oy, laki. Oy, laki-laki niyan. Nice one! Uy, uy, uy. Ay, niluy, nilipat pa talaga, oh. Uy, uy. Uy, pisan! Uy, laki, oh. <laughs> Bumit na naman! <laughs> Bumit na naman! Bumuwit! Mang Ed! Ala! <laughs> Guys! Minsan lang ako makahuli kanina, ang laki. Nakawala pa ngayon, pumalit po. Anak ko. Sa sabi mo doon sa mga uncle mo, kapatid mo ha. Nandito lang ako ha. Pakuha lang kita. <laughs> Bubuit na naman. Ay, piso po. Pison, pison, pison. Pison. Pison po, pison. Pison po. Pison! <laughs> Hindi po mailagay sa fishnet. Hindi po, ito po, fish, pison po, pison. Ah, guys, umuwi na po si Mang Ed, yung senior po. Eh, hindi naman po natin nakuhanan yung mga huli niya. Siya po ang pinakamarami na naman no ngayon. Eh, kasi hindi naman pwede maglakad-lakad do dito. May mga nakapwesto po. Nakakahiya naman pong hakbang-hakbangan po yung mga fishing rod. Andun po, jeep. Umuwi na po at siguro hindi ho makagala dito. Kaya yun, umuwi ng maaga. Time check po. Alas dos kinse. Kaya ho umuwi na. Hindi na ho makagala. Ay, ito, sa taas.
Na ako.
Ha?
Uwi na ako.
Uwi na kayo? Ilang huli nyo ho?
Apat na piraso.
Ayun, apat na piraso daw po. Ayun po sa taas.
Ay, sayang yun sa'yo, nalaglag eh, no?
Oo nga po eh. Talagang kasama po yun eh.
<laughs>
Ah, taranta rin po tayo eh.
Sige na, sige na.
Sige po, sige po.
Ha? Bakit babalik kayo bukas? Ayun po guys. Nag-uusap-usap po, babalik daw bukas. Ayun po, si Erwin Lunasco at saka si si John Barba. At si Mang Ed naman po umuwi na. Kaya po guys, eto po. Hindi na po natin nakuhanan yung mga huli po kasi hindi naman po tayo pwede magpabalik-balik dito eh. Kung saan po tayo nakapwesto, doon lang po. Sige po. Oh, guys, thank you po. Thank you, thank you sa panonood po ng aking munting channel. Maraming maraming salamat po. At hanggang dito na lang po ang ating pagbibideo at ako'y uuwi na po. Wala na po, yun na lang pong nahuli ko eh. May naka, meron naman ng isa, nakawala naman po. Kaya po wala po tayo magagawa. Kasama po yun sa mga angler na kulang din po mga sa gamit. Kaya po nagkaganon. Kaya po guys, hanggang sa muli po. Thank you, thank you, and Happy New Year po sa inyong lahat.